Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, just click mo na yan, JERIMIE'S TV, Manila. Anyway guys, wala nang bayad, libre lang, tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So topic natin po today's reflection. Nasa tema pa rin tayo ng Salmo o mga awit sa Biblia. So almost 150 chapter to guys. Isa sa mga author nito itong si Haring David. Pero kung titignan mo, isasama rin mo, ang laman ng mga awit na to, ng salmo na to, ay yung pagmamahal ng Diyos. Kaya nga ayon sa Salmo, chapter 139 verse 13, kilala niyo ako dahil kayong lumikha sa akin, kayo ang humugis sa akin, sa sinapupunan ng aking ina. So yun guys, napakalinaw, di ba? Napakagandang mensahe. So alam ng Diyos guys, yung buong pagkatao natin, minsan iniisip mo pa lang, alam na. Di ba? O gagawin mo pa lang, alam na ng Diyos. So kung ihambing natin sa modern time ngayon, bilang isang tao, di ba? Uso ngayon sa social media yung mga dating apps. Di ba? Minsan magkakakilala lang sila sa Facebook, di ba? O mga dating apps. Hindi pa masyadong matagal ang kanilang time na magkakilala, nag-I love you na. O kaya minsan di pa sila nakikita guys. Through internet lang, di ba? Social media lang, nag-I love you na. Pero titingnan natin, mababaw lang yun. Kasi hindi mo pa napuprove. Salita lang yun, di ba? Puro message lang, pambobola lang, at kung ano, ano pa. So, kabaligtaran naman, sa isang taong matagal mo nang kakilala, kasama mo, di ba? Pero hindi ka pa rin minahal. So, yun ang masaklap, di ba? Akala mo, kilala mo na siya. Pero nang nakita na yung ugali mo, nakita na yung baho mo, wala, hindi ka na minahal. Iniwan ka na lang ng mag-isa. So, kaya nga ang Diyos natin guys, kilalang kilala tayo. Kilalang kilala tayo ng Diyos mula sa sinapupunan ng ating ina. Sa ugali, yung baho, di ba? Kung ano tayo. Kaya nga, paano nasabi na mahal ka ng Diyos? Unang-una nung nasa sinapupunan tayo ng ating ina, hindi tayo pinabayaan. Iningatan niya tayo, inalagaan niya tayo. Di ba? Kasi hindi naman kaila sa atin. May mga batang sa sinapupunan, minsan 2 months pa lang, 3 months, nalaglag na. So, hindi na natuloy, namatay na. Di ba? May gano'n, meron namang sinilang na.
Pero pagkasilang, namatay din. Minsan sumasabay pa sa ina, di ba? Namamatay din yung ina. O meron naman, di ba, na talagang sinadya, pina-abort, kaya hindi nabuhay. Kasi lalo na sa ibang bansa guys, legal ang abortion. So doon pa lang makikita na natin na minahal na tayo ng Diyos. Kung babalikan mo yung naging buhay natin, di ba? Sa mga pinagdaanan nating mga problema, hanggang ngayon buhay pa tayo. So mahal tayo ng Diyos. So kahit naging masama tayo guys, kahit na pasaway tayo, di ba? Ang Diyos hindi tayo pinupuwersang magbago kaagad. Kahit unti-unti, okay lang. Importante talagang aabot tayo dun sa pagbabago na talagang lalo pa nating mahalin. Kasi, di ba, parang sa ating ina, nakakahiya, di ba? Yung ina natin, napakabait sa atin. Hindi tayo pinababayaan. Nung bata pa tayo, di ba, inalagaan tayo, pinaliguan, inatid sa eskwelahan, di ba? So, binihisan, ang dami na talaga hindi tayo pinababayaan. Gaano pa kaya ang ating Diyos? Kaya guys, ang challenge ngayon sa atin, lalo na ngayong panahon na to, di ba? December na, malapit na yung Pasko, di ba? Diyan din pinadama ng ating Panginoon Jesus ang pagmamahal niya. Imagine mo, Diyos siya, nagkatawang tao siya. Nandun na siya sa langit, di ba? Wala naman siyang kasalanan, guys. Wala naman siyang kasalanan. Tayo ang may kasalanan. So, dahil sa pagmamahal niya, di ba? Kaya nga sa John 3:16, God's love us. He sent His only Son for the love of the world, or for the love of the humanity. So, yun po, di ba guys? Ganun tayo kamahal ng Diyos. Kahit na alam niya hindi natin kaya, di ba? Tinubos niya tayo. Kahit na masasaktan siya, marurusahan siya, hanggang sa mamatay siya, pero minahal niya pa rin tayo at tinubos niya pa rin tayo dun sa krus ng Kalbaryo 2,000 years ago. Kaya challenge ngayon sa atin, di ba guys? Ngayon, December na, malapit na ang Pasko, papasok na yung January 2024. Nandiyan na naman yung New Year's Resolution, di ba? Na kailangan baguhin na natin ang buhay natin. Kasama na yung diet <laughs> dyan, o kung ano-ano pang kabutihan ng ating naiisip. So yun ang challenge natin ngayon na sana simulan na natin dahil mahal tayo ng Diyos. Kailangan din natin siyang mahalin at paglingkuran habang nandito tayo sa mundong ito. Hindi man tayo perfecto guys, pero siyempre kailangan majority ng ating ginagawa ay mabuti.
ayon sa gusto ng Diyos. So, ayan po ang ating hinging dasal sa ating Panginoong Yesus na sana hindi tayo pababayaan at lagi niya tayong gagabayan sa ating buhay. Lalo na pag may dinaranas tayong matinding problema. Kaya Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Patawarin niyo po ang aming mga kasalanan. At salamat sa paalalang ito, Lord. Bagamat pasaway kami, matigas ang aming ulo, pangit ang ugali namin, may mga baho kaming tinatago. Lord, salamat po at binibigyan niyo kami ng pagkakataon. Tulungan niyo po kami, Lord, na malagpasan ito at magawa ang paglilingkod sa inyo, pagmamahal niyo. Salamat po sa pagmamahal niyo, Lord, sa kabila ng mga pangit naming ugali at pagkatauhan. At salamat din sa aming mga nanay, Lord, naging katuwang niyo, katulong niyo para kami mabuhay dito sa mundo. Salamat po. Salamat po sa inyo. At sa kapatid natin nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman sa financial at sa relasyon sa pamilya. Sabayan mo ako sa napakasimpleng dasal. Kung ikay maniwala, kung ikay magtiwala, at manampalataya, ano man ang iyong kahilingan, sa pangalan ni Jesus, tiyak yun ay kanyang ibibigay at iyong makakamit. So Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin ngayon. May matinding karamdaman. Bedridden na, Lord. Stage 4 cancer. May tanin na sa buhay, Lord. At kung ano-ano pang mga sakit na bumabalot sa kanyang katawan. Hipuin niyo po, Lord, ng inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Yakapin niyo po, Lord. Tanggalin niyo po kung anumang karamdaman bumabalot sa kanyang katawan ngayon. Sa inyong pangalan, Panginoong Jesus. Ganon din po sa pamilyang nagkawatak-watak, nagkasira-sira, dahil sa hindi pagkakaunawaan. Ibalik niyo po ang magandang samahan, pagbigkis-bigkisin niyo po ninyo. At sa pinansa, Lord, na kailangan namin lahat, Lord, lalong-lalo na po mga kapatid namin walang-wala, ultimong pambili ng bigas, ng ulam, pambaon sa mga bata, pamasahe, pambili ng gamot, Lord, pambayad sa upa, tubig, kuryente, at kung ano-ano pang pangangailangan namin. I-bless niyo po ang aming kabuhayan para sa aming pamilya. So, lahat ng ito ay hinihiling namin sa matamis na pangalan ng Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po.